Mga kabayan, isa sa mainit na tanong ngayon, naghihigpit na nga ba ang Czech Republic sa mga undocumented foreign workers? O lalo na sa mga nagro-cross country papunta dito at sa iba pang bansa sa Europe? Kung mapapansin ninyo, parami ng parami ang sumusubok tumawid dito sa borders para makahanap ng mas magandang oportunidad, lalo na sa Spain, Italy, France, at syempre dito sa Czech Republic. Pero bakit nga ba ginagawa ito ng iba? Una sa lahat, naghahanap sila ng mas mataas na sahod. Pangalawa, mahigpit na ang trabaho sa ibang bansa. Kaya nagbabaka sakali silang makapasok dito kahit wala pang kompletong papel, at syempre, gusto rin nilang makahanap ng mas magandang buhay para sa pamilya nila. Pero kabayan, tandaan natin, delikado itong ginagawa nila. Possible na mangyari sa kanila, ma-deport at mapabalik sa kanilang bansa, mahuli at makulong dahil sa illegal stay o illegal works. Mahirapan kumuha ng illegal visa o permit sa future dahil possible sila ma-blacklist, at ang pinakamalala, mapagsasamantalahan sila ng mga illegal recruiters o employer dahil wala silang protection ng batas. Kaya ngayon, naghihigpit na ang Czech Republic at iba pang European countries. Bakit? Kasi marami na talagang kaso ng mga undocumented workers na pumapasok at nakakaapekto hindi lang sa kanilang sarili, kundi pati rin sa imahe ng mga Pinoy at iba pang lahi dito. Kaya sana, huwag na nating dagdagan pa. Kung may kilala kayong nagbabalak mag-cross country nang walang papeles, kausapin nyo muna sila. Sabihin ninyo, huwag mo nang gawin kasi hindi lang ikaw maapektuhan, kundi pati yung buong komunidad ng mga Pilipino dito. Mas maganda pa rin dumaan sa tamang proseso. Oo, mahirap at matagal, pero ligtas at secured ka. Mga kabayan, tandaan, huwag natin isugal ang kinabukasan natin at pangalan ng Pilipino sa maling paraan. Hindi ako against sa mga nagro-cross country. Ang gusto ko lang ipaalam sa inyo, kaya naghihigpit ang Czech Republic dahil sa mga makukulit na Pilipino na alam naman ang bawal ay tuloy pa. Kaya hindi natin masisisi na naghihigpit ang embassy sa mga gartong kalakaran. Yan lang po yung masasabi ko. Lagi tayo mag-iingat. Nasaan ka mang bansa. Salamat!